Gagawa ulit tayo ngayon ng buko, buko salad. O, di ba? Yung buko kahapon pa yan kinayod. O, di ba? Ang dami. <laughs> Mukhang liit ng ating lalagyan nito. Ayan, lahat na natin. Mauubos din naman yan. Lagay na natin ang fruit cocktail. Hindi ko muna ilalahat. Ito muna. Tapos meron tayo ditong pasas. Ito naman ang cheese. Ginit-get ko lang yan ng pa-cubes. Ito naman ang red kaong. Ayan, red nang inano ko para may maibang kulay naman dito. Dagdagan na ulit natin ng two days. Hindi ko kasi may taktak lahat yung nasa lalagyan. May sabaw pa pala. Sinala ko na eh, may sabaw pa rin. Ayan. Tapos ito yung gatas. Tira lang to sa ginawa kong graham kahapon. Baka pwede na to. Huwag na nating dagdagan. Matamis na yan. Ayan. Tapos itong all-purpose cream. Siyempre hindi yan mawawala. Ayan. Maano na siya kasi nakaano eh. Nakalagay kasi sa chiller. Okay lang yan. Mukhang kukulangan siya ng gatas. So dadagdagan ko na lang ng isa. Tapos haluin na natin. Ay! Ang ating all-purpose cream. Dapat pala yung liquid lang nailagay ko. Okay lang yan. Tutunaw din yan. Haluin ang ating buko salad. Yan. Sa sobrang dami, kulang talaga yung gatas. Dadagdag na lang ako ng isa. Yan. Huwag na natin pakahaluin at baka madurog pa. Yan. Magdadagdag na lang ako ng gatas. Eto na lahat yung fruit cocktail. Ayan, nilagay ko na lahat. Nagdagdag na rin ako ng gatas. Hindi ko pala na-play yung video na nagdagdag ako ng gatas. Ayan. Halos kalahati rin yung nailagay ko.
Ayan. Oh, dami. Oh, same lang din nung last na gawa ko. Ganito rin siya. Puno lang, puno din siya. Ganito rin yung last na nagawa ko. Yung last video na in-upload ko. Yung in-upload ko nung mga nakaraan. Ayan, yari na. Huwag nang pakahaluin para hindi siya magtubig. Yari na ang ating buko salad for New Year.